Welcome back sa pinakamasaya at pinakapanalong barangay sa bansa, ang Barangay Singko Panalo!
Barangay 5 Panalo!
Limang players, lima ang sumabak sa una nating palarong pamay fight kung saan hindi umabot si Faye. Hindi naman pinalad sina Jem at Boss Joven sa palarong Saan Ka Pa. At sa ikatlong game, dikit, sobrang dikit ang naging laban.
Super!
Pero sa huli, hindi nasungkit ni Marvin ang swerte. Kaya ang natirang matibay sa mga palarong barangay ay walang iba kundi si Ana!
Ana! Hey!
Congratulations, Ana!
Yes!
Thank you po.
Ana, nabanggit mo kanina na bata ka pa lang eh, nagtatry ka na ng pag-aartista kasi nga pangarap mo mag-artista. Minsan ba naisip mo na i-give up na lang ito? Kasi syempre mula bata, ilang taon na, since 14, tama, di ba?
Yeah, opo.
Naisip mo ba na i-give up to or ano bang naiisip mo?
Siyempre po naisip ko yan, especially minsan gusto ko nang sumuko kasi parang ang tagal-tagal ko na nagtatry pero wala pa rin. Tapos <laughs> yung masakit doon kasi kumukuha ko ng lakas sa mom ko. Tapos masakit kapag sa kanya mismo manggaling na humanap ka na ng ibang work, baka hindi siya para sa'yo. Kaso ako, yun kasi yung passion ko. So hindi ako tumitigil, hindi ako nagsistop hanggang ngayon. And feeling ko, lagi ko lang iniisip na baka may ibang mas better plan si Lord para sa akin, baka kaya niya nangyari yon yung mga bagay na gano'n kasi tinuturuan niya pa ako ng lesson, ng experience.
Ah, tama. Kumbaga baka hinihinog ka pa. Tsaka bata ka pa, madami pang pwedeng mangyari.
Oo.
And sa ngayon, pwede mo pang patunayan or kausapin ng mga mahal mo sa buhay na maniwala lang kayo. Saan man pararating to, maniwala lang kayo. Yun lang ang kailangan ko. Kasi hindi mo naman gusto ang ikasasama ng buhay mo eh, di ba? Importante nangangarap ka.
Yes po.
Oo, yun yun eh.
Totoo. Yes.
So we believe in you, di ba? Naniniwala tayo kay Ana.
Yes! Oo!
Thank you po.
Di ba? Ngayon naman, Ana, kung sakaling mananalo ka ng 100,000 pesos, saan mo balak gamitin ito?
Una po, gusto ko mag-continue sa pag-aaral kasi grade 12 lang yung natapos ko. Kasi gusto ko po talaga din na magkaroon ng diploma.
Nice.
Minsan nagseselos ako sa mga kaklase ko na nakasabayan ko na kapag nakikita ko sila sa social media na pag-graduate na sila, tapos parang ako naiiwan. And gusto ko po na i-continue yung business namin na ihawan kasi nag-stop siya dahil na-short kami sa budget.
Bakit ka ba nahinto sa pag-aaral?
Kaya nag-give way po ko sa kuya ko para siya po, yes po.
Dahil nga sa kuya mo. See, lahat ng balak mo at desisyon mo sa buhay, either sa ikabubuti niya or sa ikabubuti ng kamag-anak niya.
Oo. Mm.
So I think You will be blessed. Kung hindi man ngayon, darating yung panahon para sa'yo. Diba?
Oo.
Yes po.
At also, i-add ko lang na parang there's ano, God's perfect timing sa lahat.
Oo. Yeah.
So, I mean, di ba you gave way to yung kapatid mo?
Yes.
At ngayon, kung manalo ka ng 100,000, that's your perfect timing. Pwede na
Yes.
Thank you po.
bumalik.
Thank you.
Yes.
Ang maganda nga dyan kay SKK ay maluwag mong tinatanggap lahat ng nangyayari sa buhay mo.
Mm-mm.
Kasi alam mo na ito ay parte ng proseso, kaya nga sabi mo baka sinusubok ka lang or hinihinog ka lang ni Lord.
Oo.
Diba?
Yes, totoo.
Parang ito, sobrang hinog na. Wala.
<laughs>
Sobrang hinog na. Pwede, mapabulok na nga eh. <laughs> Anyway, hindi, pinapatawa lang kita dahil naniniwala naman kami sa'yo dahil dito sa Barangay 5, gusto nga natin lahat panalo.
Thank you po.